Welcome back to Alaska Nego Showdown. May halo-halo paninda na ba ang lahat? Kung wala pa, marami akong ideas na ibibigay sa inyo. Gamit of course ang Alaska, wala nang iba. Let's go! Nanay Hilda, andito na kami!
Ma'am Juday!
<laughs>
Ma'am, gusto ko yung halo-halo ko yung bongga dito. Yung parang pang-resto, kahit hindi ganun kalaki yung budget.
Maa-achieve natin yan ngayon. fifty pesos, halo-halo de fruta. Bago natin buuin ang halo-halo, gawa tayo ng Alaska Creamy Yellow. Para yellow pa lang, creamy sarap na. Buuin na natin. In a cup, add sago, saba, mango, watermelon, langka, nata de coco, one cup of Alaska Creamy Yellow, at syempre, Alaska Evaporada. Pampa-creamy sarap ko. Husgahan na natin. Mmm!
Sobrang refreshing! Pang summer talaga!
At dahil dyan, gawin mo na tunay. Ito na ang kikitain mo sa ganitong puhunan. Tutok lang sa Alaska Nego Showdown. Balikan nyo na rin ang iba pa namin mga videos for more negosyo tips. Bye!